Hi guys!
Oh.
Welcome to Wowa'Svlog! And um, we're gonna go to the beach. Yeah. <laughs>
Ikaw, ikaw Yog, anong masasabi mo? Hi, good morning. Yog, tingin ka naman dito, Yog. Yog, ano, napakasuplado naman to. Ayan.
Muna. Tapos yung mantika.
Ayan na, finish na yung biko. Nakalagay na sa tray. Homemade na biko. Hello! Ayan, mag...
Ayan o. Ito ba?
Ayan, tinitimpla ni Akiko yung ano, babaran namin ng mga liempo at saka pork chop. Ayan si Akiko, parang bruha. <laughs> Ayan. Ayan siya, yan, nagtitimpla. Ako lang magbabad mamaya. Titikman ko bago ko ilagay yung ano. Pigain mong mabuti, day. Ayan, kalamansi, oh. Ito, dito, ang kalat-kalat namin, oh. Ang dami-dami naming mga kalat. Ayan, oh.
Ayan, mamaya nasa
Tama ka ba? Titimpla na kami sa ano, pang, pang-ihaw namin bukas. Oh, ang dami nito.
Hindi.
Ayan, busy-busy sila.
May breakfast ka pa yun, oh.
Ah, magbe-breakfast pa siya. Ayan, ito. May, may ulam na kaming ano, adobong manok.
Lang. Dagdagan pa na.
Ah, gusto niya ng ball. Play-play muna siya. Kasi wala pa si Mama Bem.
Pareha.
Paandarin mo pa. <laughs> Wala. Bitawan mo siya. Bitawan mo. Tapos paandarin mo, Paul. Dali. Ay, wala eh. <laughs> Mapangasar eh. Ah, Wala, layasin mo na mami mo! Lolo, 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 lolo. Yay! Bye-bye! Bye-bye! Say bye-bye! Bye-bye na! Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye na! Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye kay daddy mo. Bye-bye!
Kahapon nagkaganon siya eh.
Oh?
Bad trip siya sa'yo.
Bye-bye! Bye-bye!
Kay Wawa, bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye na! Wala, alis na sila.
Yan.
Ay, maganda yung sasakyan ko, Yog. Eh, ikaw, ano, badya ka lang. Ayag, yag, yag, yag. <laughs> Ah, baba muna. Ano, mag-C R muna kayong lahat. C R, C R muna kayong lahat. Good morning. Good morning. Ah.
Morning!
Oo, kaya baba muna kayong lahat. Ihi muna kayo. Para ano?
Good morning, Wawa.
<laughs> Good morning.
Ah, good morning, ta.
<laughs> Oh. Ay, naka-ready talaga sila. Ayan sila. Asan papa niya? Wala. Wala? Ay, ano ba yan? Ihi muna.
Yeah. Oh, ihi na.
Oo. Ihi muna kayo. Oh, bless, bless, bless. Oh. Hmm. <laughs> Sino yan? Si ano? Kompleto, kompleto, kompleto. Ah?
Si Shaira.
Ah, kasama. O parang ano, hindi kasama si Jean?
Ah, dapat dito kasama si Ate Jean, te.
Wala? Ah, Na? Ah, wala, wala, wala. Ay. Ayaw niyang ano, umalis.
Bye, bye.
Oh, bye-bye, Yog. Bye-bye. Mas masaya dito, Yog. Yog, mas masaya kami dito.
Bye-bye.
Oh, sakay na. Sakay na.
Ano si Cyrus?
Bakit ka nagbo-video?
Ah, sige, sayaw ka. Mag-hi ka muna. Hi, ka mo. Dali. Magsalita ka.
Bye!
Oh, ano sabihin mo?
Si Yug Yug.
Saan punta mo ngayon?
Ayaw umalis sa akin.
Sa beach? Oo nga. No? Ayan sila, oh. Oh, ayan sila, oh.
Ah, mag-pray na kayo.
Init sa labas.
Basta mahiga ka lang.
Oo, pa tayo umalis ni Yugyug.
Ano? Eh, siyempre, ano, kuya ka niya eh. Di ba? Nandito ka noon. Oh.
Kawin kaya tita Mas.
Ah, eh, doon ka sa likod kay tita.
Hindi, wag din si Cyrus. Dito siya sa
Eh, kasi...
Dadaan tayo sa Marilaque.
Sabay sabay. Ah. Mga gising. Mga gising kayong lahat dyan. Ayan, oh, tulog sila, oh. Si ano, tulog. Tulog-tulog muna kayong lahat dyan. Nakahilira sila.
Ihi, ihi. Ilang, hi! Hi, hi vlog! Welcome to my guys. Hi, wow, pila-pila kayo dyan ah. <laughs> Tas!
Si Tita Shoy.
Wala na! Bababa na
Sinong boto na hindi magsuswimming si Gab?
Sino taas?
Sinong boto na ihatid sa Makati si Gab?
Taas!
Ay, kawawa!
Oh, wala
Uwi ka na!
Paalam, Gab. Hinatid mo lang talaga kami dito eh.
Sinong boto na pauwiin na si Gab?
Ay, taas ang dami ka mo!
Ano?
Taas!
<laughs>
Uwi ka na!
Bawal ka.
Kawawa naman.
Kawawa naman si Gab.
Bundok yun eh!
Nakita ko na Paano yung dagat?
May nakita na akong bundok.
Iyak na siya, iyak na.
O sige, ako rin guys na pa.
Sabay, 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 sabay.
Lagat ng mga puno.
Ako may nakita akong dagat.
Isa pa. Taas ulit kamay. Taas ang kamay! Taas!
<laughs>
Taas lang, wala naman eh.
Oh!
<laughs>
<laughs>
Bye-bye, Gab.
Naiwan na si Gab.
Salamat sa paghatid.
Bigla siyang nanahimik eh, no?
Bye-bye. Papa, babalik na kayo agad, di ba? Iano mo na agad siya.
Hindi, iwan lang si Gab dito, oh.
Sa Infanta? Opo.
Dito ka na mamumuhay, Gab.
Na. Kaya iba na yung salita. Nagngungo sila.
Oh, eto na.
Mm.
Miss na tayo, miss na.
Mami na mo!
Manunuiming na tayo.
Mami na mo!
Eh.
Mami mo!
Hawa-hawa talaga.
Naku, nasa na sila na wala na.
Nawala na ila, dire ko lang.
Yeah, may ways naman tayo.
Wala na yung kasaya.
Oh, swimming na sila, iwan na tayo na di. Joke lang, nandyan lang sila.
Uy, nawala nga sila. Nasaan sila? <laughs>
May ultra ego.
Ay, di ba?
Jinjogo?
Ayan oh, sila oh. Grabe oh.
Sila lang daw, sila lang.
Masikip kasi. Masikip ang daan.
Oo, yung daan niya.
Sila lang daw, sila lang.
Mm.
Papa,
Mm.
Oh.
Same pala mother school, may kaklase na akong gab.
Same kayo nung ano, ni ano.
Same kayo ng pangalan?
Oh, pero isang gab lalaki.
Kilala mo yun?
Na kami.
Ayan na, hindi na ayo.
Ay, sama ka.
Oh. <laughs>
Kami.
Awang at makakapuno na nila ako.
Wow!
Sila muna palabasin niyo.
Oh, sige, baba na, baba.
Aglit lang. Nakaupo pa ako.
Yung mga bag. Ano?
Kayo na po ito.
Kay Akiko.
Uni.
O, sige, baba na. Mauna na kayo. Baba na. Ayo. Grabe ah. Grabe ah.
Tapakan ko si Cyrus.
Mm.